Batay po sa response ng ating mga mangingisda, ay lumalakas naman po ang kanilang kita.
Ayun. Mga gaano na po karami ang mga mangingisda na nagtutuna po dito?
Madami na pong bilang ng ating mga mangingisda. Siguro mga na halos 1,000 po yan.
Pero ano, mahihigitan po ba yung GenSan?
Pagka pinag-uusapan po ay huli sa kanyang teritoryo, kaya po namin sabihin na mahigitan ho namin ang GenSan. Kasi nung dumalo po kami sa kongreso din ng mga nag-engage sa tuna sa GenSan, ay binabanggit din po nila na ang kanilang panghuhuli ay nasa labas na ng bansa.
Hindi na
Hindi na po doon sa mismong teritoryo. So kung territorial lang pag-uusapan, eh, kaya namin sabihin yon na kaya namin silang higitan. At kung sustainable tuna fishing, eh, palagay ko nasa amin din po yan. Dahil hindi ho kami gumagamit ng barko, hindi ho kami gumagamit ng malalaking lambat, hindi ho kami gumagamit ng mga akma sa malakihang pamalakaya.
Ayun. So, pwede bang tawagin natin next tuna capital?
Hindi pa ho, meron ho yata ang pamamaraan para masukat yan eh.
Or pwede natin sabihin kayang sumabay ng Sablayan?
Opo, opo. Ayan. Kung tuna, sustainable tuna fishing, pwede kong sabihin na kami yan dito sa Sablayan.